Ma'am? Ano? Shout, <laughs> Shout out to my care Shout out! Shout out mama! Outro ma, nakalibre kami sa kayo! Tricycle ka! Proud na kasama ma! Ang gawin nyo proud na kami! Anong wala ma? Wala, sikat na ta! <laughs> Shout Sampung! Hoy, mo tambung nya. Yan nga kagusok ako mga followers. Hello. Follow Kagusok Vlog, the best libre libre sa kayway family iti. Yan nga kagusok. Oh, true. Syat tayo mama lagi. Last. Syat tayo mama. Syat tayo mama sa kumama. Mama, sa kumama, sa uluna. Yadolkan na la. Magandang araw. Ay? Sige na. Sige na! Shout out kay oh, Sairin ka na Cabrera. Sairin Albasin. O oh, ilok. <laughs> Patay. Patay yun ka mo. <laughs>